Hey Goodyzens! Welcome to another episode of Goody Addy's Virtual Digest. Kung nagpaplano kang maging virtual assistant o V A ka na ngayon, alam mo bang may mga legal na bagay na dapat mong malaman? Ito yung mga bagay na hindi basta-basta pinapansin pero sobrang importante para hindi ka magkaproblema in the future. Kaya today, pag-uusapan natin ang contracts, taxation at iba pang legal considerations na dapat mong tandaan bilang V A dito sa Pilipinas. Excited ka na ba? Let's start. Okay, unang topic natin, contracts. Alam ko, minsan nakaka-excite kapag may client ka na gusto kang kunin. Pero wait lang, Goodyzens. Bago kayo mag-yes at pumirma, kailangan siguraduhin na malinaw lahat ng nasa kontrata. Dito nakasulat ang mga dapat mong gawin, gaano kadami ang trabaho, at ang oras ka dapat available, at syempre magkano ang bayad sa'yo. Pansinin mo ang mga details sa contract, scope of work, payment terms, confidentiality agreement, at yung mga tinatawag na termination clauses. Huwag mahiya magtanong kung may hindi ka naiintindihan. Huwag na huwag kang papayag na walang contract. Bakit? Kasi ito ang maging legal na basihan ng working relationship nyo ng client mo. Kung may misunderstanding man na mangyari, ito ang reference point nyo para malinaw na usapan. Now, pag-usapan naman natin ang favorite topic nating lahat, taxes. Yes, Goodyzens, kahit freelancer or V A ka, kailangan mo pa rin magbayad ng buwis. Hindi ka exempted. Kapag self-employed ka o freelancer, ikaw mismo ang responsible sa pag-register sa B I R at mag-file ng income tax returns. Kailangan mo mag-apply ng T I N or the Tax Identification Number at mag-register bilang professional o self-employed. May mga quarterly tax payments at annual income tax returns na dapat nating bayaran. Nakakalito? Don't worry, maraming online resources at B I R guidelines na makakatulong sa'yo. Pero kung feeling mo overwhelmed ka, pwede kang mag-hire ng accountant para masigurado mo na tama ang filing mo. Tandaan, mas mabuti na nagbayad ng tamang buwis kaysa magkaproblema ka sa B I R in the future, di ba? Aside from contracts and taxes, may ibang legal aspects din na kailangan mong tandaan bilang V A. Isa na rito ang data privacy. Kapag humahawak ka ng sensitive client information like personal details or business data, kailangan mong siguraduhin na secure at protected ang mga ito. Alam mo ba na may batas tayo para dyan? The Data Privacy Act of two thousand twelve. Dapat compliant ka dito para hindi ka magkaroon ng legal issues in the future. Pangalawa, intellectual property rights. Kapag gumawa ka ng design, content o anumang trabaho na may kinalaman sa creativity, dapat malinaw kung sino may-ari ng output na yan. Ikaw ba o yung client mo? This should be clearly stated in your contract para walang gulo later on. Pangatlo, ang tinatawag natin na Non-Disclosure Agreement o N D A.
Kung sensitive or confidential ang work mo, madalas may N D A na kailangan pirmahan. This means hindi mo pwedeng i-share kahit kanino ang impormasyon na hawak mo without proper authorization. Baka akala mo simpleng bagay lang ito, pero malaking issue ito legally, kaya be mindful of what you agree to. So there you have it, Goodyzens. I hope mas malinaw na sa inyo ang mga legal na aspeto ng pagiging isang V A dito sa Pilipinas. Hindi lang basta trabaho ito. Kailangan alamin mo rin ang mga legal responsibilities mo para hindi ka magka-problema. Kung may mga tanong pa kayo or gusto nyo idagdag, feel free to comment down below. Let's keep the conversation going. And if nagustuhan nyo itong video, share nyo naman sa mga friends or kakilala nyo V A para aware din sila. Don't forget to follow our Facebook page for more updates and subscribe to our YouTube channel para hindi nyo ma-miss ang next episodes natin. This is Goody Addy signing off. Stay legal, stay informed, and stay awesome. Remember, kaya mo yan.